Naunsyami naman ang dapat sana'y balik eskwela ng mga estudyante sa probinsya ng Cagayan. Ito'y matapos suspindihin ang klase sa probinsya dahil sa Bagyong Goring. Samantala, mahigpit naman na binabantayan ng mga otoridad ang small water impounding project sa bayan ng Alcala na nakitaan ng bitak. Ang sentro ng balita mula kay Mark Tumabao ng P I A Cagayan.
Ito ngayon ang sitwasyon sa Camiguin Island, islang bayan ng Calayan, sa lalawigan ng Cagayan sa gitna ng malalakas na pag-ulan na sinabayan pa ng malakas na bugso ng hangin dahil pa rin sa Bagyong Goring. At dahil pa rin sa naturang bagyo, ang nakatakda sanang balik eskwela sa probinsya na antala dahil suspendido ang pasok mula kindergarten hanggang kolehiyo sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa Cagayan, alinsunod sa Executive Order Number fourteen ni Cagayan Governor Manuel Mamba. Samantala, muling ininspeksyon ng mga rescuer ng Task Force Lingkod Cagayan, katuwang ang pulisya ang sitwasyon sa mga nakitang mga bitak malapit sa Small Water Impounding Project sa Barangay Cabuluan sa Alcala, Cagayan. Ayon sa T F L C, patuloy pa rin ang kanilang ginagawang forced evacuation sa lugar para matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Sa ngayon, batay sa monitoring ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Alcala, mayroon ng thirty-three pamilya na may ninety-seven individual na mula sa naturang barangay ang nasa evacuation center habang ang iba ay nakikituloy muna sa kanilang mga kaanak. Binabantayan din ng T F L C ang level ng tubig sa Buntun sa lungsod ng Tuguegarao. Sa ngayon, hindi na madaanan ang kalsada mula sa Gunnacao Street, Cataggaman Nuevo hanggang Pinakanawan na Tuguegarao Avenue dahil sa pagbaha. Sa islang lalawigan naman ng Batanes ay sinuspindi na rin ng L G U Basco ngayong araw ang pasok sa mga paaralan at opisina. Nagsagawa na rin ng tapangko o ang kinaugaliang pagtatali sa iba't ibang parte ng kanilang tahanan at kapangpet o ang paglalagay ng pambara sa kanilang mga bintana upang hindi ito mawasak ng lakas ng hanging dala ng naturang bagyo. Mark Jersey Tumabao para sa Bayan.